Judy Ann Santos tumanggap ng dalawang gold medal nang magtapos sa isang culinary school. Alamin sa EYESPOTTED Report ni Anton.
Isa pang karangalan na natanggap ni Judy Ann Santos bukod sa Best Actress Trophy na napanalunan nito noong Metro Manila Film Festival Awards Night. Ito'y matapos na pagkalooban si Juday ng gold medal nang graduate ito sa Asian Culinary Studies. Sa kanyang Instagram account, proud na proud na ibinalandra ng actress ang kanyang nakuhang gold medal na hindi lamang isa kundi dalawang gold medal nang makatapos siya ng Professional Culinary of Arts Program. Sa video na ipinost ni Juday, makikitang tinatanggap nito ang kanyang dalawang gold medal nang i-announce na siya ang batch gold medalist. May clip pa na makikita nag-i-speech si Juday sa kanyang mga kasamahang nagsipagtapos din ng culinary course. Ayon sa actress, long overdue na ang kanilang graduation dahil sa COVID-19. Sa pagtatapos ng graduation ceremony, makikita rin na tumanggap ng flowers si Juday mula sa isa sa kanyang mga kabatchmate. Ayon kay Juday, "You're never too old to learn something new. So aral pa tayo sa more. Yay, graduate na ako at 46." Sa kanyang Instagram stories naman, proud na ipinost din ni Juday ang kanyang selfie na may mga gold medal. At iyan ang aking balitang showbiz para sa himpilang may todong lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.